Ah, hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Ngayon po ay uh, otso. Uh, otso na po ng Mayo, May eight, two thousand twenty-four. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay six thirty-three na. Opo, six thirty-three ng umaga. Uh, Miyerkules, Miyerkules po ngayon at medyo maliwanag. Maganda ang sikat ng araw at nais ko pong mag-vlog ano, patungkol dito sa uh, kay Bato de la Rosa. Napakatigas ng ulo eh. Oo. Kaya naisipan ko na mag, mag-vlog patungkol dyan sa kanya. At ang title ko po ay dapat ito ang parinig kay Bato de la Rosa. Yan po ang title ko. Dapat ito ang parinig kay Bato de la Rosa. Opo. Ay sobra na eh. Talagang halatadong halatado na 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 aywan ko lang kung kuan ano, pero napakatigas ng ulo. Parang o wala nang pag-iisip o wala na sa tamang pag-iisip. Opo, at yan po ang yan po ang papatunayan ko ngayong araw na ito. Opo. Uh, una ay yung sinasabi niyang puncher's hole. Uh, para sa akin ha, it is just a puncher's hole. Wala namang napatunayan dun eh. Ang tanong ko po kay Bato de la Rosa o sa iyo, Bato de la Rosa, paano mo mapatunayan na yung butas ay ginawa doon sa P D E A office? Dapat yun ang patunayan mo na yung, yung puncher's hole na yan ay doon ginanap o doon naganap sa P D E A office. Paano mo ma- ma-verify yan? Sige nga. Ay baka dyan lang ginawa yan sa Recto o sa Quiapo o kung saang opisina, hindi ba? Ay iisa naman ang sukat niyan eh. Iisa. Yan po ay hindi katulad ng baril na alam kasi yung bala mayroong groove, nagkakaroon ng groove yan pag pinaputok sa baril, nakukuha sa uh, kaninong baril o anong baril ang, ang nagpaputok. Ay yung puncher's hole na yan, sige nga, papaano mo malalaman na yan ay galing doon sa P D E A o doon naganap yung, pang, yung pagbutas?
At saka, iyan po, wala namang pinatunayan yan eh. Wala. Ang pinatunayan lang dyan ay may butas. Yun lang. Wala na. Oh. Yun lang ang pinatunayan dyan. Wala na. Hindi po pinatunayan ang originality niyan o authenticity. Wala. <laughs> Kaya nga si Raulo ito si Kwan eh. Si Bato eh. Ipipilit niya yan. Pangalawa po, Morales needs at least two or three witnesses. Lalo na ganyan na hindi alam saan ang, ang original. Kailangan niya ang dalawang witness. Opo, hindi tatayo yan kung siya lang ang magsasalita na gumawa ako, kanya, nagsulat ako, nagfile ako. Hindi tatayo yan, iisa lang niya eh. Sino ang magpatotoo doon sa kasamahan niya, doon sa opisina niya? Sino ang magpatotoo kahit na janitor lang? Na oo, nakita ko yung tao na naandyan. Ini-interview niya, o gumawa siya ng report. Ah, oo, na nag-usap kami patungkol dyan. Ako ang mag-testify dyan. Dapat mayroon siyang dalawang tao na ganun doon sa opisina niya nung pinail niya. Huwag po tayong malito. Nalilito tayo eh sa mga samot-saring mga kanya. Si Duterte kanya may kopya rin. Huwag po <laughs> tayong maniwala doon kasi media lang yun eh. Media lang yun. Hindi naman niya sinumpa ang kwan yun, salaysay eh. Media lang po yun. Kahit ano, pwedeng sabihin sa media. <laughs> Ayan po ano, to back up his claim, he needs at least two or three witnesses. Nasa Biblia po yan at ibibigay ko po yung verse mamaya. Pangatlo, Bato, si Bato naman ito ano, needs the original copy to compare it with the Xerox copy. Yung hawak niya ngayon, Xerox lang yan eh. Electronic file lang yan na nanggaling kay Maharlika na ibinigay naman kay Morales kunyari, na ito naman si Maharlika ayaw namang humarap o hindi naman niya sasabihin kung, kung saan nanggaling yan. Eh di basura yan. Hindi ba? Bato needs the original copy to compare it with his Xerox copy. Iko-compare niya ah. Parang uh, original na pira yan, iko-compare mo doon sa fake na pira. Madali mong mahalata kasi sa texture lang ay makukuha mo na. Oh. Ganun po yan. Kailangan ang original copy.
Paano mo masasabi ang isang bagay kung original o hindi? Kailangan mayroon kang alam dun sa original at least. Hindi ba? Oh. Usually, y- yung mga serial number. Oh. Hindi ba? Pero doon sa mga, may mga palatandaan yan eh. Kaya nga ang pera, pagdating sa bangko, pinapadaan nila doon sa detector. Oh, madidetect agad nila. Pero kahit na sa tao, kayang i-detect yan kung sanay ka. Pero at least sanay ka doon sa original. Ganun po yan. Ay wala kang original copy, hindi ba? Paano mong sasabihin yung Xerox na yan ay legitimate yan o kaya ay authentic yan? Sira ulo ka kung, kung ipipilit mo yan. Oh, sinabi na nga ng P D E A na wala silang ganong kopya o walang ganong pangyayari. Yun po ang matindi dyan eh. Nagtestify na yung mga kasamahan ni Morales. Wala, walang ganyang pangyayari. Walang ganyang papeles. Oh, at nung tinanong si Morales po, tinanong siya, sino ang kasamahan niya na matandaan niya, o sino yung nagtestify, o sino yung pangalan. Sabi niya, isinusulat ko po ang mga pangalan ng nasa harapan ko. Sabi niya, ay tignan niyo po yung kwan, yung kopya. Walang pangalan na nakasulat ng kasamahan niya na P D E A agent. Kaya nagsisinungaling nga eh. Pag walang mag-testify, wala yan. Eh, eh, siya lang ang mag-testify. Sabi nga ni Jesus Christ eh, if I testify for myself, my testimony is not valid. Oh. Ayun. Hindi ba? Kasi sinabihan si Jesus Christ na, here you are again. Sabi gano'n ng mga tao, you testify for yourself. Your testimony is not valid. Oh. Inulit niya, if I testify for myself, my testimony is not valid. Sabi ni Jesus Christ. But there is another one who will testify for me. Sabi niya. Oh, sino yon? Si John the Baptist. Oh. Yung tatay niya, yung Diyos, nagtestify sa kanya, this is my beloved son, in whom I am well pleased. Oh, sabi ng Diyos, narinig ng mga tao yan. Si John the Baptist naman, ang sabi ni John the Baptist, ay siya, yung susunod sa akin ay nauna pa sa akin, sabi niya, na wala akong karapatan o hindi ako worthy na magtanggal ng kanyang sandalyas o magbitbit ng kanyang sandalyas. Yun po ang sinabi niya. Hindi ba? Oh.
Moses testify about me. Oh, you search the scripture, sabi niya, because you believe you have eternal life. But it is the scripture that testify about me. Ayun nga oh, a virgin shall conceive and bear a son. Ayun ang mga testimony. Hindi ba? Oh. Ay, ito naman si Kwan, eh, wala nga na mag-testify, eh, sasabihin ni, ni Bato de la Rosa, authentic. Wala nga mag-testify eh. Oh, hindi makita ang original. Bakit sasabihin mo na authentic yan? Ah, uh, number five, ah, uh, number one, two, three, four. Ah, uh, yung dokumento ay basura lang yan. Hindi maihayag ni Maharlika, kung, uh, kung hindi maihayag ni Maharlika ang source. Ayan po eh. Ang source po niyan, ah, sang-ayon kay Morales, ah, wala siyang alam dyan, sabi niya. Pero ay nakita lang niya na pinag, pinag-uusapan sa media. Ayun, binigyan siya ni Maharlika. Ngayon, tanungin natin si Maharlika, sino ang nagbigay sa kanya? Ay kung ayaw humarap, ay bakit natin pag, pag-usapan yan? Ayaw niyang ipakita. O, saan ang original? O sino nagbigay sa kanya? Ay bakit bigyang pansin yan? Hindi ba? O, ayan. Yang uulit-ulitin ko lang yan, ano? Ah, pero bago ako magtuloy-tuloy ay na, nais ko lang ah, pasalamatan itong mga kwan, ano, mga ah, ah, kwan natin, subscriber o yung mga nagla-like o yung nagko-comment. Ah, ito po sila, ano, si Pussycat, ah, second batch po ito, ano, second batch ng listahan ko. Si Pussycat, si Doris May, si Antonino Ronel, A B Compio, Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat, ano. Nang dahil po sa inyo ay ako ay nagiging inspirado na mag-vlog tuwing umaga from six thirty to seven o'clock. Si third pangatlo, si User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, uh, Romel Soriel, Padua Lloyd Trabiel, Andre Siriano, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Joranas, Digna Umali, Jolie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayet Hinsyo, Dio Yanong, Bilya Liganyo, Mister Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamora, User K K, User X Q, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior uh, Rojas, Hael Villar, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisibo. Ito nag-comment ata kahapon ay salamat po sa inyong <laughs> comment. Ano? Ito kay Ana Marie Aldisimo. Uh, next is uh, Eli Casli, Marias Rivera, Marudaan at saka si Manuel Diwa. Salamat po sa inyong lahat. Nang dahil po sa inyo ay ako ay uh, inspirado na mag-vlog ng mag-vlog araw-araw po. Ano? At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating suportahan o panuorin. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Kaosing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T J R Vloggers, The Action Man, Roy Japantors, Divina Apostol, C J Pischay, Kapihan ni Art at Ago, Dimjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro at saka si Ka Waldi Carbodil. Ugaliin po natin na manood sa kanila. Opo, at marami po tayong matututunan at nakikita ko na yung pag-vlog nila ay para sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tuloy-tuloy na po tayo. At ito nga ano, uh, ibibigay ko na yung mga verse. At alam ko ito <laughs> ay, kuwan ko na ito eh, na natopic ko na ito, pero mas maganda yung paulit-ulit po eh, para maintindihan po natin. Ngayon, sa pag-testify po, galing din po yan sa Old Testament o sa kwan sa kostumbre ng mga Jew. Kasi nga doon ibinigay sa kanila ang batas eh. O, ay ito nga, First John one one. Dito natin makikita papaano mag-testify o bakit nagtitestify ang isang tao na kailangan natin yan para patunayan na totoo yung sinasabi ni Jonathan Morales. Kung walang mag-testify, hindi pwedeng paniwalaan yan kung siya lang. Yan po, simplihan lang po natin ang buhay. Simple lang po eh. Ito po ano, ah, That which was from the beginning, which we have heard. Ayan po, na aming napakinggan o aming narinig. Which we have seen, na aming nakita with our own eyes. Which we have looked upon. Hindi lang nakita ano, kung hindi aming napagmasdan. Ang ibig sabihin niyan, matagalan. O naintindihan mo talaga. Kung minsan may nakikita ka na hindi mo naintindihan eh. You cannot perceive. Ano ba yun? Hindi ba? Oh, pero dito, look upon, ibig sabihin ay, aywan ko kung ito yung umangat si Jesus Christ sa lupa eh. At dinala na siya sa langit. They gaze upon. Ang, ang ibig sabihin niyan, more than five hundred men ang nakakita. Opo, puwera pa yung mga babae, puwera pa yung mga bata. Kasi hindi counted yung mga babae sa bilang eh. At saka yung mga bata, five hundred men nung umangat si Jesus Christ. Kaya ang nagsabi yung, yung lumabas yung anghel, ano yung, ano yung tinitingnan nyo dyan sa alapaap? Sabi ng anghel, itong Jesus na ito ay babalik ito sa inyo kung papaano nyo siyang makita na umaangat sa lupa. Ayan po ang sinabi ng anghel. Tapos, nawala na sila. Ano pang susunod? And our hands have handled, nahawakan. Hindi ba? Iyan po ang pwede na tao na mag-testify. Tanungin po natin ito si Morales. Sino ang tao na mag-testify sa kanya na gumawa siya ng ganong report? Wala eh. Hindi raw niya maalala. Ay pag sinabing ganyan, nagsisinungaling na yan. Ha? Kahit na yung janitor doon, o kaya yung kung may nagtitinda ng kwan doon, ng, ng pagkain o ano, o naghahatid ng merienda, o aba, ay bakit wala? Hindi ba? Hindi raw niya maalala. Samantalang doon sa ini-interview siya, o doon sa sabi niya ay, pag ako kanya ay dumipa, sabi niya, o tumipa, o sumulat ng report. Usually, sabi niya, usually, sabi niya, yung kaharap ko ang ginagawa kong testigo. Oh. Kaya doon lang, huli na siya eh. Ayan po ano, kailangan nakita ano, nakita, napagmasdan ng maigi, nahawakan, napakinggan. Ayan po. At hindi lang yan, marami yan. Nakasama sa pagkain. Ayan, na, nakasama kasi nila sa pagkain si Jesus Christ eh. Oh. Hindi ba? Oh, pwedeng i-testify yun.
Ay ito ay sino mag-testify na gumawa siya ng ganyang report o may ganyang papel na nakita ko na dapat may dalawang tao na mag-testify. Oo, nakita ko yan, ginawa niya yan. Ay wala eh. Oh, hindi ba? Bakit pag-aksayaan ng panahon yan? Oh, gawa-gawa lang niya yan sa palagay ko ha. Habang tumatagal po ang, ang pandinig dyan, mas naniniwala ako, gawa-gawa lang niya yan. Oh, pinagsabihan na nga siya ni Jinggoy. <laughs> Pinagsabihan na siya eh. Oh. Ito po, ang Deuteronomy seventeen six, ano? Ito ay patungkol ito sa kwan eh, hindi mo hindi ka pwedeng magkonklusyon kung walang witness eh. Opo. Whoever is deserving of death shall be put to death on the testimony of two or three witnesses. Ayan po ang dapat nating ilagay sa ating kukote. Bakit nating paniwalaan yan si Jonathan kung wala naman mag-testify? Hindi ba? Wala eh. Walang value yan. Sinabi ko na nga kanina eh, yung, yung sagot ni Jesus Christ eh. Oh. If I do not do the things which no one else can do, yung nga, bumubuhay siya ng patay. Hindi ba? Nakakalakad ang mga ang mga lumpo. Nakakakita ang bulag. In which no one else can do, sabi niya, do not believe me, sabi niya. But if I do, even though you do not believe me, believe the works. Ayan po ang isang testimony. Ay ito ay ano bang ginagawa ni Morales? Wala eh. Laway lang <laughs> yan eh, hindi ba? Oh. Para pong gagamba yan. Hindi ba? Yung gagamba sa probinsya, hindi ba? Nakakita na kayo ng gagamba? Laway lang yan, nakakagawa ng bahay. Hindi ba? Ayan si Morales, laway lang. Ha? Nakakapagpagawa siya ng kwan, ng Senate hearing. Oh, at gusto pa nga niya eh, ito na talaga ang kwan ko dyan, ano? Gusto pa niya ipadoktor na eh, hindi ba? Ipadoktor na kanyang P D E A, may karapatan yan, sabi niya. May mandato yan, sabi niya. Ipa, naku po, wala ka ngang testimony, wala ka ngang witness eh. Oh, at sinabi mo pa na yung mga may kaso, kung may kaso man, ay presumed innocent yan. Yun ang sinabi mo dyan. Ay bakit ngayon ay si Bongbong Marcos ay gusto mo pati Saint Luke ay mag-appear dyan, <laughs> hindi ba? Kalukuhan yan.
Kalukuhan po yan. At saka hindi na po P D E A ang Saint Luke. Ang may hawak niyan ay Department of Health. Yun ang ipatawag mo dan. Hindi ba? Tawagin nyo lahat dyan, mga doktor, para magpaliwanag dyan. Oh. Pero nga, ay sinabi mo, yung may mga may kaso ay presumed innocent. Hindi ba? O adi yun ang gawin mo. <laughs> Hindi ba? O, kaya nagkakabuhol-buhol na po eh. O, at yan ang dapat makita ni Senator Bato de la Rosa. Hindi ba? Nagkakabuhol-buhol na kayo po dyan eh. Hindi ba? O, ito. Ngayon ko lang <laughs> ito. Babanggitin po ito, no? Itataas ko lang po, ano? Ngayon ko lang po babanggitin <laughs> ito, itong Romans na ito. Aywan ko lang kung nabanggit ko na ito, pero alam ko ngayon lang eh. For ever since, sabi niya, Romans one twenty, for ever since the world began. Sabi niya, no? Or, basahin ko na lang, ano? For ever since the world has created, or from the creation of the world. Oh, sabi ni <laughs> Paul ito. Oh, people have seen the earth. Nakikita nyo ba? Ang earth? Opo. Nakikita nyo, hindi ba? Mga batis, hindi ba? Mga karagatan, hindi ba? Mga alon sa dagat. Ha? Mga batis, hindi ba? Mga kabundukan, kaparangan. Nakikita po natin yan eh, hindi ba? For ever since the world have created, people have seen the earth and the sky. Nakikita ba natin ang, ang, ang sky? Opo, mga bituin, hindi ba? O araw, bituin, buwan, hindi ba? O yung mga ibon dyan na lumilipad, palipad-lipad dyan, hindi ba? Eroplano, hindi ba? Nakikita na po natin yan, hindi ba? O. Though everything God made, uh, through everything God made. Ayan po, ha? They can clearly see His invisible qualities, His eternal power and divine nature. So, they have no excuse for not knowing God. Ayan po ang sinabi ni Paul. Eh. Nakikita na natin eh, hindi ba? Pero ayaw pa rin natin maniwala sa Diyos, hindi ba? Yun ang sinasabi ni, ni Paul.
ay wala na kayong excuse, sabi niya. You have no more excuse. Ayan po. Ito po, pinagbabasihan din po natin ang mata at saka yung naririnig natin. Dapat ganyan po ang tumalima sa atin. O, ano bang ginagawa ni, ni Kwan? Ay kitang-kita na po eh, na nagsisinungaling yan eh. O, ay bakit binibigyan pa ng platform ni Bato de la Rosa? Yan ang katanungan ko dyan. O, iuugnay ko dito. Mahalaga po ang nakikita natin. O, for ever since the world began, people have seen the earth and the sky. O, nakikita eh, hindi ba? O, ay ito ngayon si Morales, kitang-kita niya ang pagsisinungaling niya eh. Ha? Hindi niya alam kailan siya na-discharge. Hindi niya alam kung, oh, pati nga yung kwan, hindi niya ipapakita eh. Yung, yung testigos niya eh, yung informer niya eh. Adi kalukuhan na yan, <laughs> hindi ba? Oh. Ayan ang dapat maintindihan ni Bato. Pero babalikan ko lang ito, ano, yung puncher's hole, wala naman pinatunayan po doon eh. Senator Bato, walang pinatunayan yan. Ni hindi nga napatunayan na yung puncher na yan ay ginanap doon sa P D E A office. Wala. Hindi mo mapatunayan yan. Oh. Puncher hole lang yan. Pero sa, sa opisina, ang dami kong ganyan. Puncher hole. <laughs> Ang daming ganyan. Anybody can do that. Anybody. Oh, hindi ba? Tapos, Morales need at least two witnesses. Tandaan mo po yan, uh, Ginoong Bato. Tandaan mo yan. Kailangan niya ang dalawang witness. Opo, na magpatotoo na gumawa siya ng ganong dokumento. Pag wala, uh, kwan yan, uh, yung testimonya niya, not valid yan. At sinabi ko na nga dito, hindi ba? O, naandyan ang verse. Tapos, ikaw Bato, Bato needs uh, the original copy. Kailangan i-produce mo muna yan bago mo sabihin yung hawak-hawak mo ngayon na may puncher's hole ay authentic. Napakasimple po niyan. Kahit na bata, alam yan. Ano ang original, dapat alam mo. At alam mo din, ma- malalaman mo ngayon kung ano ang counterfeit. Hindi ba? Without the original, wala ah. Oh, ay ayaw namang ipakita ni Maharlika ang original, hindi ba? Ayaw niya ipakita ang source niya. Oh, adi basura yan. Hindi ba?
At ito nga, yung, ayun na, binanggit ko na ano, na iyang dokumento ay basura lang iyan. Ah, lang kung hindi maihayag ni Maharlika yung source niya. Ayan po, hindi ba? Bakit mo bigyan ng platform yan? Oh. Bakit mo mag-aksaya tayo ng panahon dyan para i-discuss yan? Oh. Hindi ba? Kaya nga ito, ang kuwang ko dito, si Bato de la Rosa ay dapat ito ang marinig niya o iparinig ito sa kanya. Opo. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at uh, nagpapasalamat po ako doon sa ano, doon sa uh, nagko-comment ano, pero hindi ko na nga ma-discuss eh, kasi nga ay ay kulang ang oras ano. At uh, dinadalangin ko po kayo ano, yung mga nakikinig po sa akin, na sana tayo ay bigyan ng wisdom ng Panginoon. Bago po ako mag-umpisa, pinapanalangin ko po yan. At muli ay isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Ano? Salamat po. Salamat po ng marami.